Hello.
Yes, hi everyone. This is Runner Rocky and great to be back with Paul Salas after a year, di ba? Parang 2019 na 2020.
Oo, parang pandemic days before pandemic.
Ayun. Mm.
Pwede po kayo dumaan.
Sige.
Ito kasi nambubudol sa mall 'to, eh, nakita ko lang.
<laughs> Oo nga eh. Ayun lang, ang ganda ng mga ano mo, mga post mo sa TikTok, sa IG, lalo na sa IG mo.
Oo.
So maggo-go sexy ka na ba?
Ano 'yan?
Yung may mga <laughs> topless, topless.
<laughs> Hindi, actually yung story behind sa mga pictures ko actually, hilig ko kasing mag-gym, alam niyo naman yung lifestyle ko 'yan.
Ano yung story behind doon? Mm. Oo.
Hilig kong pagandahin ang aking katawan for my own health.
Mm. Yes.
So, gusto ko mapakita nila yon na kahit medyo may mga fats <laughs> meron.
Ah, wala na ngang pats eh. <laughs> Nag-sexy na eh, oo.
Kahit medyo may ganun, love your body, love yourself.
Mm.
Kaya yung mga reason ng photoshoot na yun ay talagang art para sa akin at maipakita sa kanila na maging confident ka kahit ano sabihin nila.
Oo. Yeah. May plano ka bang pumasok sa mga sexy movies? Like 'di ba uso ngayon yung mga Viva Max, mga AQ Prime.
Alam mo, open naman ako, pwede naman sa akin.
Ikaw ba? Mm.
Kaso mukhang sa bossing ko hindi.
Oo, kay Mikee ba?
<laughs> Kay Mikee, mukhang hindi open pero kung ano man ibigay na project, di ba?
Ano? Oo.
Basta magandang istorya at makikita kong quality, hindi lang basta-basta sexy o ano, game naman ako.
Mm. Mm.
Pero sa ngayon, marami pa naman akong hinahandle na bago, so abangan nila.
Oo. Yeah. Ano pala yung reaksyon ni Mikee dun sa mga sexy photos mo, yung nakita niya, hindi ba siya na-shock, hindi ka ba niya pinagbabawal?
May comment nga siya, no?
Ano sabi niya?
Parang ilang layout pa ba yan?
<laughs>
<laughs>
Ang dami, meron pang bathtub, may ano. Anong sabi niya?
Pero bago ko naman din i-post, minsan sinasabi ko na, oh, ikaw na munang makakita muna kung ano.
Mm. Ah.
Pero minsan binibigla ko eh. Tapos minsan wala na lang siya magawa.
<chuckles> Nasho-shock siya. Mm.
So support naman siya sa akin kasi alam niya naman yung kung ano ba talaga yung nasa loob ko, bakit pinopost niya.
Mm. And talking about Mikee, may upcoming projects ba kayo again sa GMA? Anong next na project niyo?
Sa ngayon kami ni Mikee wala pa. Kasi ako naghahanda na para sa Lolong Part 2 ulit.
Mm. Pero ikaw, anong next? Ay, oo, yan napanood pala kita sa Lolong, medyo kontra-kontrabida ka dun.
Oo. So naghahanda na sa Part 2 at may movie din akong gagawin ngayon.
<chuckles> Mm.
Hindi ko pa masasabi but maganda ito at for sure maaabangan nila dahil comeback ito eh.
Yeah, meron siya. Mm. Wow! Naku, mukhang exciting.
Maganda, maganda.
And last na lang siguro, aside sa TikTok, ano pa yung mga gagawin mong next challenge sa TikTok? 'Di ba may mga oo, may mga gusto ko yung mga sayaw-sayaw mo na.
Next challenge sa TikTok. Ang last ko, pogi sige na eh.
<chuckles> Oo, 'di ba?
Diba? <laughs> So kung ano yung mga nagtitrend naman dyan na gusto nilang makita, walang problema kasi yun na nga yung kasiyahan natin mga Pinoy, di ba, mag-TikTok challenge.
<laughs> Ano? Mm. Okey. Mm.
So, walang problema kahit ano.
Okey, thank you, Paul, and congratulations.
Bye-bye, nice to see you.
Thank you.
Thank you.